So magandang araw sa atin, no, mga uh, kaibigan, mga idol. Dito kami ngayon sa C D C. So hindi ko lang gaano lakasan yung boses ko kasi uh, meron kaming tinatawag na rescue, no, mga idol. Uh, tinatawag na life rescue. So papakita namin sa inyo. Ako dito, ano lang ako dito. Dito lang ako sa likod. So nandyan, titingnan namin yan. Ayan. Ano yan siya, napilay, no, mga idol. Ito naman yung kabady ko, ah. Hmm. Ano masabi mo, buddy? Shout out ka.
Hi guys.
Ano sabihin mo?
Bye P H T V guys.
Lakbay P H T V.
Subscribe guys.
Subscribe nyo mga idol, ha.
Uh,
Taga asa man ka?
Naik guys.
Sa Bisaya.
Saya Cebu.
Ah, Cebu. Shout out sa mga taga Cebu diha.
Lahat ang mga bisdak, mga butbuton tagpo.
Ah, mga bisdak. Ah, ayan. <laughs> Ayan, ah. Ikaw ba di? Hmm. Ano masabi mo?
Maayos naman.
Ah, maayos na, maayos. Ayan, no, mga idol.
Kung ano ang assessment dito sa upper, dito sa kaliwang kamay, sa paa, sa tuhod, ganun din ang application na gagawin ninyo. Kaya lang, mas malaki na yung gagamitin ninyo na splint. No? Sarado na yan. Ano? Ngayon,
So, ang ibig sabihin niyan mga idol, no, ah, inaano ni sir, ah, kung may nabali, yan, i-bandage nyo, talian.
immobilize na yan.
Huwag nyo basa-basa hila hilain.
Ganyan na lang siya. Kaya ano pa kulang? Pwede natin i-apply. Ano pa? Ha? Ano tali sa leg?
<laughs> Tali sila.
Ano tawag doon? Sasaklay.
Ito yung mga kabady natin, no, mga idol, no.
Ha?
Ito yung mga kabady natin, natutulog naman to. Ayan, no. Ah, napagod yan, kakaluto namin kanina. Ayan. Adi, ano masabi mo?
Napagod saan yan, Bads? Very good.
Ah. <laughs>
Ayos ka, bata.
Is arm sling.
Ah, arm sling.
Sling, ha?
Ah, yung tawag niyan, ulitin ko no, mga idol, ah, arm sling. So, pag napilay yung arm, tatalian ninyo at saka meron panibago.
Okay. So, lalakad yan. Siyempre, gagalaw pa yan. Paano natin may mobilize yan? Ano gagawin natin? Ano pa? Ano doon? Anong additional gagawin natin? Okay. Gagawin natin yan, para ma-mobilize natin yan. Kaya gagalaw is, ito yung katapat niya.
Hmm. <coughs>
Para hindi pumalo-palo yung bahagi. Kasi kunting galaw lang na ganyan, okay yan. Pag yan ay gumalaw, ang ibig sabihin niyan, magkakaroon niya ng additional injury. Yung buto niyan magkikiskis. No? Kung hindi man magkiskis, paano kung biglang lumabas? Ano tawag dyan? Pagka ganyan, dislocate. Dalawang klase ng fracture. Ano yung isang fracture? Closed fracture. No? Hindi lumabas yung buto. Pag lumabas ang buto niyan, ang tawag ay open fracture.
External.
Ano kasunod doon?
Ah.
Pag open fracture, paglabas ng dugo, bleeding.
Open.
Kukunin mo ngayon ang bleeding. Mahirap. Di ba? Nakaganito na yan. Ay, dito. Okay?